2026 horoscope prediction po para po sa mga zodiac sign na tinaguriang swerte sa taon ng Year of the Fire Horse. Ang lahat po ng 12 animal sign, lahat tayo may kani-kaniyang swerte na makukuha sa taon po ng 2026. Ngunit po may apat na zodiac sign na talaga namang tinaguriang swerte dahil sila ang nakapabor o paborable sila sa Year of the Fire Horse. Kaya ang lahat ng auspicious energies na dala o dulot ng taon ng 2026, makukuha nila yan. Ngunit, kinakailangang i-activate mo po para makuha mo talaga. May mga zodiac sign na kabilang sa mga swerte, ngunit hindi naman nila or hindi nila naramdaman yung swerteng para sa kanila dapat dahil hindi naman nila ito na-activate. Hindi nila alam na kabilang ang sign nila sa mga swerteng zodiac sign, hinayaan na lamang nila. At naging normal naman yung taon nila, ngunit hindi nila nakuha yung sinasabing swerte na dapat meron sa kanila dahil sila ang nakapabor or nakaayon sa ruling sign ng taon. So dito po sa video natin, pag-uusapan natin sino-sino yung apat na zodiac sign na tinaguriang swerte at paano mo, kung kabilang ka sa zodiac sign na mababanggit, paano mo ma-enhance at ma-activate yung good luck energies na nakapabor sa'yo na dala ng Year of the Fire Horse. May kinakailangan gawin po para ito ay ma-activate ninyo. At pag-usapan na rin natin yung dalawang zodiac sign na kinakailangan maghinay-hinay at bantayan nyo po ang bawat paggalaw ninyo kasi po pwedeng magdulot ito ng iba't ibang uri ng enerhiya sa inyo. Sa dulo po ng video natin, pag-uusapan natin para po alam ninyo ang gagawin. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Sa lahat po ng gustong mag-join sa ating group, click nyo lang po ang join button. At sa lahat po ng gustong mag-send ng kanilang super thanks, 50 pesos na super thanks, thank you in advance po. At sa lahat po ng subscriber ko, nagko-comment, nag-share, maraming salamat po sa lahat po ng bagong nag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo. Kung may Apat na zodiac sign na tinaguriang pinakamaswerte base po sa horoscope prediction ng 2026. Ang mga zodiac sign na ito ang makakakuha sa good luck energies na dala po ng Year of the Fire Horse. Unang-una po ay ang Year of the Tiger. Ang taon po ng Year of the Tiger ngayong 2025, maraming ups and downs ito. Pero pagdating po ng 2026, kabilang ka sa pinakamaswerte. Maraming magbabago pagdating doon sa naging struggle mo ng 2025. Mas maraming good luck energies, maraming oportunidad para sa'yo ngayon 2026. Kailangan mong maghinay-hinay. Huwag pabigla-bigla sa desisyon. Mag-invest wisely at titignan mo lahat or dahan-dahanin mo ang bawat paggalaw mo. Kasi po, kasama din sa energies ng Year of the Fire Horse ang biglaang pagbabago or mabilis na pagbabago. So para mapag-ingatan mo yung wealth energies mo, maghinay-hinay ka, huwag mong kakalimutan ingatan ang health at maghinay-hinay ka sa lahat ng gagawin mo. Dahil masyadong malakas ang fire energies na dulot ng Year of the Fire Horse. Sunod, Year of the Dog. Kabilang po sa pinakamaswerte, ayon din sa prediksyon ng 2026, ang Year of the Dog po ay mayroong mga bagong oportunidad. Marami pong good luck energies, makakaramdam ka na ikaw ay motivated, energetic. Kinakailangan pa rin maghinay-hinay at tingnan maigi dahil masyado ring malakas ang fire energies ng Year of the Fire Horse at mabilis ang pagbabago. So kinakailangan maghinay-hinay para yung good luck energies ay makukuha mo talaga. Kabilang din po sa mga maswerteng zodiac sign ay ang Year of the Horse. Lead with caution. So mag-ingat po sa bawat hakbang na gagawin at kinakailangang maghinay-hinay din. Kabilang ka sa pinakamaswerte, ngunit kinakailangan mong mag-ingat. Kasi masyadong mataas ang fire energies ng taon, pwedeng magbago ang lahat ng bagay ng ganun kabilis. Kabilang din po sa pinakamaswerte ay ang Year of the Sheep o Year of the Goat sa 2026. Kinakailangan mo ring maghinay-hinay, i-activate mo ang good luck energy sa pamamagitan ng paglalagay ng money plants sa southeast or sa east area ng tahanan mo. Or kung saan yung wealth energies mo na ibabase sa zodiac sign mo, pwede rin yon. Okay? So, money plant po ang mag-e-enhance ng good luck energies ng Year of the Goat o yung Year of the Sheep sa 2026. Dalawang zodiac sign po na kinakailangan mag-ingat sa taon ng 2026. Bukod pa po sa ibang mga sign na kinakailangan din mag-ingat. Pero itong dalawang to, ito po talaga yung tinatamaan ng pinakamatinding afflictions sa 2026. Ito po ay ang Year of the Horse at ang Year of the Rat. Okay? Ang Year of the Rat po, mag-ingat po na huwag kang haharap. Kapag umupo ka, huwag kang haharap sa South 2. Nandyan po ang Tai Sui. Okay? Kapag na-offend mo ang Tai Sui, sunod-sunod na obstacle ang ibibigay sa'yo. At maghinay-hinay ka dahil may iba't ibang afflictions pa po na tumatama sa area mo. Okay? Ma-overcome mo or mananavigate mo ang taon na ito or sa taon ng 2026, mananavigate mo po yan. Magdahan-dahan ka, alamin mo yung mga cure na pwede mong ilagay para matulungan ka na hindi sila ma-activate at mas magdulot pa sila ng inauspicious energies para sa'yo. Okay? So, yung afflictions po, yan po ay energy sa paligid. Pwedeng i-cure yan or pwedeng huwag silang istorbohin para hindi ka malasin. At iwasan mo po na humarap sa South 2 dahil nandyan ang Tai Sui. Magdudulot yan ng grabeng obstacle sa'yo. Ang Year of the Horse po, kabilang sa pinakamaswerte yan. Ngunit po, kinakailangan pong maghinay-hinay ng horse dahil kabilang din siya sa mga zodiac sign na mayroong grabeng stress sa taon ng 2026. Iba't iba ang sitwasyon na pwedeng makaharap ng dalawang zodiac sign na ito. Ang pinakasolusyon dito, maglagay ng cure, magdala kayo ng Tai Sui card, or magsuot kayo ng mga protective amulets, makakatulong po sa inyo para po hindi ninyo maramdaman yung inauspicious energies na dala ng taon. Kung minsan po kasi kapag na-activate niyo yung inauspicious energies, merong hindi ito agad nakikita or hindi ito agad nararamdaman. Later na nila nararamdaman yung epekto. Kaya lang po, mas grabe na. So, pwede namang maghinay-hinay na lang or alamin yung area na kinakailangan lagyan ng cure at magsuot ka ng mga protective amulets para po maproteksyonan ka at kahit papaano hindi mo maa-activate yung mga bagay-bagay na pwedeng magdulot ng kamalasan sa'yo. Palagi pong gumawa ng good deed. Kapag gumawa ka ng good deed, mag-donate ka o kung anumang good deed na kaya mong gawin, naliles po yung mga inauspicious energies at good luck energies ang nagiging kapalit nun.
Ito po yung pinakamaswerteng zodiac sign base po sa prediction ng 2026. Okay? So kahit kabilang ka pa sa pinakamaswerte, kinakailangan mo pa rin maghinay-hinay dahil po sa lakas ng enerhiya ng Year of the Fire Horse. Mabilis at pabago-bago ang energies ng taon na ito. Kaya't kung minsan po, maliit na bagay lang napapalaki at nagdudulot ito ng hindi magandang sitwasyon. Okay? Marami po sa mga fengshui master, alam na nila kung ano yung mangyayari sa taon. Ngunit kung minsan po kasi, hindi natin ito pwedeng talakayin lahat dahil po pwedeng magdulot pa ito ng pag-aalala sa iba. Kaya tinatalakay lamang ito ng mga tao na gustong malaman ito. Yung mga nagpapareading po, nalalaman nila kung ano yung mangyayari sa taon. Pero hindi ito pwedeng talakayin ng ganun-ganun na lamang dahil po pwede itong magdulot ng pag-aalala sa iba. So kaya po ang iba, hindi nila sinasabi kahit alam na nila kung ano ang mangyayari sa taon na susunod. Okay po? Kaya nga po nakakaiwas yung iba kasi po ngayon pa lang or sa mga nagdaang panahon alam na nila kung ano yung susunod na mangyayari sa darating na panahon or sa bawat zodiac sign na uupo o bawat sign na magro-rule, alam na po ng mga fengshui master talaga kung ano yung mangyayari taon-taon or bawat period, alam na po nila, nalalaman na po yan. Ang astrology po kasi ay malawak at malalim.